Gagawin kwintas, singsing, ikaw. Hi, good morning. Yan na yung fish pond, mga guys. Aalis na yung mga tilapia dyan, guys. Yan. Kasi lilinisin ng aming may-ari ng fish pond. Lilinisin niya yung fish pond. Kasi ano, nagtatagas na. Kaya, ayan, ang likot ng tubig. Ibig sabihin, pag malikot ang tubig, madaming tilapia. Ayan o. Ang laking tilapia, ayan o. Ayan, lumalangoy-langoy. Pag malikot ang tubig, ibig sabihin, ang tilapia malalaki na. Ayan o. Yan. Tapos, maraming bagong mga anak. Maraming bagong anak yung tilapia. Yan, napakaganda ng paligid ng tilapia. May mga flowers, flowers, guys. Yan, likot ng tubig kasi mga tilapia, nararamdaman nilang lilipat sila. Pupunta sila sa ibang ano, pwesto. Ayan oh, laki. Hindi na sila makatawid, guys, kasi hubas na yung tawiran nila. Kaya ililipat natin, guys, doon sa maraming tubig. Yan, kakain na sila, guys. Yan. Kakain na sila yung mga tilapia.
Ayan o.
Pero mukhang hindi nila pinapansin yung mga dahon, guys.
Ayan, ang pinakakain niya, nila. Kain niya yan.
Ayan.
Ayan o.
Kakain na sila, guys. Yan. Yan, yan, yan. Kain-kain na pag may time. Mga tilapia. Mga busog pa siguro sila. Pinakain mo ba sila kanina?
Wala. Hindi ako nakabili.
Yan. Ay, ubos na.
Ubos na.
Mavitamins yan, yung ipil-ipil. Yan, nalaman na nilang may pagkain na dyan. Kaya naglalapitan na sila. Yan. Yan, kumakain-kain na din sila. Yan.
Ayan, may pula oh. Barako.
Oo, pagka pula, lalaki yan. Pagka puti, babae. Ganyan yan. Kilala ko yung tilapia. Pag babae, puti. Pag medyo mapula na maitim, lalaki yan. Kasi iyan ang naghahanap buhay.
Mali po, Pastora.
Ha?
Mali.
Pag hindi itim at saka pula, bakla yun.
<laughs> Mayroon daw bakla, guys, na tilapia. Kasi yan ang naghahanap buhay, yung tilapiyang lalaki. Yung babaeng tilapia, dyan lang yan sa bahay niya, kaya maputi siya. Hindi siya nabibilad.
Mga puti. May puting babae, mayroon po babaeng
Eh sabi ni Brother Domingo, bakla daw yung pula. Ah, sabi ko naman, hindi. Kulay niya yan kasi nabibilad siya. Naghahanap sila na makakain nila. Yan o. Ang likot ng tubig. Bakit? Kasi maraming lumalangoy. Yan o. Lumalangoy-langoy. Pag nakita mong ganyan, malikot yung tubig, ibig sabihin madaming lumalangoy dyan. Na mga tilapia. Yan. Yan o, nagkakainan na nga sila. Kaya lang sinisisid nila yung pagkain. Sinusundan lang nila isa-isa. Na nakalubog sila. Ayan o. Diyan o. Diyan o. Likot. Ayan. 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 Kaya okay. Hanggang dyan na lamang, guys. Thank you for watching, guys. Subscribe please. Ito yung palaisdaan. Pwede kayo mamingwit dito. Ang kilo, pag kayo namingwit, 100 lang. <laughs> 100 lang kayo na mamimingwit. Kami ang magbibigay ng bulati para sa pakain nyo sa pamimingwit. Okay? Hanggang dyan na lamang, guys. Please subscribe.